Higit isang linggo matapos ang insidente ng road rage sa kahabaan ng Post Office Loop, Baguio City, bigo pa rin ang Baguio City Police Office na matukoy ang driver na naglabas ng kutsilyo. Dahil dito, humingi na ng tulong ang Baguio City Police Office sa Department of Transportation at Land Transportation Office, bagay na inaksyonan ng ahensya. Ito'y sa paglalabas ng ahensya ng showcause order sa may-ari ng sedan na minamaneho ng driver na naglabas ng kutsilyo sa nakaaway nitong taxi driver.
We asked the registered owner to identify the driver of the subject motor vehicle during the time of the incident po. Yun po yung nilagay po natin sa show cause order po.
Bibigyan ng palugit na 5 araw ang may-ari ng nasabing sasakyan upang sagutin ang show cause order. Pero hanggang sa ngayon, wala pang sagot ang may-ari ng sasakyan na isang lalaki. Nagbabala naman ang LTO kung hindi tatalima sa show cause order ang may-ari ng sasakyan.
Ang nagiging action po kasi ng office po natin in case na hindi sila nag-respond despite due notice, tinatag po natin for alarm yung motor vehicle to serve as notice. Considering that in this case, the driver was not yet identified. Kaya sa motor vehicle po natin muna itatag po yung alarm. Ano po, ganun po yung mangyayari. Para po ma-notify in case na magkaroon po siya ng transaction sa LTO.
Kung magkataong makilala ang nasabing driver ay bibigyan ito ng show cause order at magpapaliwanag ito kung bakit hindi dapat suspendihin ng ahensya ang lisensya nito. Nakapaloob kasi ito sa Section 27 ng Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code.
In case na maging ganun yung behavior po ng isang driver, makikita natin na parang hindi po siya appropriate na magmaneho kasi hot-tempered siya. And to that effect, kumuha pa siya ng kutsilyo. Paano pag may nangyaring hindi mo inaasahan, nasaksak?
Suportado naman ng ahensya ang ideyang paghahain ng panukalang batas sa Kongreso na magbibigay parusa sa mga suspect ng road rage. Ito'y dahil na rin sa dami ng insidente ng road rage na naitatala ng ahensya kada buwan.
Pag nagmamaneho tayo, hindi lang po yung buhay natin ang nakasalalay, kundi ang buhay din po ng pasahero natin at ng mga taong gumagamit po ng kalsada.
Hindi muna nagbigay ng pahayag ang Baguio City Police Office Station 7 habang hinihintay nila ang sagot ng may-ari ng sasakyan sa show cause order ng LTO. Wala pang pahayag ang operator at taxi driver sa insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.